Mga kababayan, tumayo tayo at awitin natin ang pambansang awit ng Pilipinas.
Lipat mo ulit. Lipat natin, baka naipit na naman eh.
Yan!
Yeah.
Before we going to start, don't forget to subscribe, like and share our video, and click the bell. Don't forget that. Thank you. Hi guys, my name is Prince Raven. And then,
Wag mo ako ini-English, besh. Baka mapalaban ka.
I
Anong gagawin mo ngayon? Anong gagawin?
papa, lag, lalagay ko pellet dito, papakain.
Magpapakain ka ng?
Pellet.
Anong pangalan ng...
Tawag ito, Cosmo.
Saan, saan? Ayan, Cosmo Pellet natin. Rabbit breeder. O, sige. Sino naman yung papakainin mo?
Get out over there.
Anong pangalan yung alaga mo?
Winnie.
Mimi. Yan. Tinuturuan na po natin si Prince Raven na magpakain ng pellet para matuto po siya.
Madali yan.
Alam ko na yan.
Dahil siya naman po ang gusto niyang mag-alaga ng rabbit, kaya dapat matuto siyang mag-alaga, magpakain. Kaya sino naman yan? Kunin mo na yung ano niya, clay pot. Para hindi matapon, kaya mo? Yan.
Ginawa ko ng kanin yan eh.
Dito naman po sa kabila. Kunin mo na po yan. Kaya mo? Dalawang kamay. Ayan, dandan. Hindi mo sila pinakilala.
Easy, easy.
Ayan si, ayan si girlfriend at boyfriend at
Unahin mo na sa taas. Si pangalan sa taas. Hindi mo kaya yan eh. Ako, ako, ako na yan.
boyfriend at si
Doon muna doon taas mo na. Yung sa taas. Sino na sa taas?
si boyfriend at si George.
Oh, sige, yun muna unahin.
Mga lalaki sila po, hindi sila mga babae. Huwag mo isipin babae.
Ano?
Hmm. Itong kabila, mga babae.
Oh. Yung dito naman, harap natin.
Yung kabila naman, si ano naman. Huli na yan si George. Ah, si pangalan yan.
Boyfriend.
Ito, sa baba.
Si Gray.
Gray, last na yan.
Ha? Parang maingay eh. Hindi mo nadidig parang maingay?
Matapon. Okay, dyan naman tayo sa baba. Hindi mo kaya to eh. Kasi matigas.
Ano ba ginagawa mo? Ba't maingay?
Yan to si Gray.
Ay!
fifty grams na lagay mo. Huwag masyadong apaw. Huwag apaw na maapaw. Bawasan mo. Sakto lang. Yan, yan. Yan.
Mas malaki siya kaysa nila eh, kaya siya.
Hmm, sige, bigyan mo. Baka matapon. Yan, buhos mo lahat. Oh, yan na, na, na.
Oh, no!
Yan na, tapon tuloy. Sayang.
Sayang yun ah. Sayang. Capital S T. Sayang.
O, mamaya, damputin natin yan ang mga natapon.
Tapos lagay dyan.
Sayang. Siyempre.
Lagay natin kaunti. Ay, no, dalawa.
Pag ganun, kukunin mo yung clay pot. Ha? Okay na yan. Next time, clay pot mo na kukunin, ha?
Pare, easy ka lang.
Kasi ganyan, sinasalubong nila.
<laughs> Na, naligo siya. Naligo.
Okay, yan na po. Ah, kaninang hapon, nagpakain po tayo ng mga hay.
Kasi kasi yung hay, gusto ko kainin yun.
Okay, ito yung mga hay. Kanina.
Ako, hindi mo ako tinawag ng hay. Nang kakainin ko na.
Ano po?
Ano? Makapakain ko yung kay hay.
Eh, wala. Busy ka po kanina. Ano, eh, nag-aaral ka po eh.
Oo.
Tapos ngayon po, ah, ano naman, pellet. Dahil limitado lang po ang ating hay. Tsaka mga damo. Hindi pa nga po ako nakapag nakahanap ng damo. Meron nga po kami mga damo rito, mga tanim. Diba? Raven, ito ang tanim natin, no? Yan, maramais.
Sobrang masarap yan.
Pa namin na harvest. Siguro po bukas.
Wow! Ang sarap.
Yan. Kaya lang, hindi pa rin po sapat kung araw-araw. Ah, mamaya, ah, maglilinis kami ni Raven ng poop tray.
Ano ko?
Ito po ang poop tray.
Ako din!
No? Si Prince po ang kukuha ng camera sa akin habang nililinis ko po yan. Tapos, ah, ah, pag-aaralan din po natin o pag-uusapan din po natin ang sukat ng kanilang kulungan.
Uncle, Uncle, nihalo ko kasi sinishake ko yung ito, Uncle, kasi.
Ang sukat ng kulungan. Hindi na, hindi na, hindi na kailangan madudurog yan. Yan, yung mga sukat po ng kulungan. Yan, mamaya po, pag-aralan po natin.
<laughs>
Tsaka kung magkano po ang kuha ko po o bili ko po sa online. Nabili ko po itong dalawa sa online eh. Ito pong isa dito, malapit sa amin, may pet shop.
Saan siya?
So, hindi po lagi sila may tindang kulungan. Kaya nung nagkaroon po sila, uh, kumuha po akong isa. Tapos po itong isa, kulungan po pala ng aso ito. Kala ko, nagustuhan ko kasi malaki ang sukat. Sukat niyan.
Kasi malaki na ito eh.
Oh, eh, pang-aso pala ito.
Uncle, napanood ko yan sa panood, Uncle.
Malaki, pwede yan malaki. Sobra, sobrang laki siya.
Oh, malaki kasi ang kulungan.
Huwag ka maingay. Pag malaki na yan, lalaki siya sobra, maging malaki, parang, parang monster bunny na.
Okay.
Talaga ba?
Ngayon po ay magpapakain tayo ng... Ano papakain natin? Ito po ang aking pamangkin na si... Pangalan mo?
Please wait.
Oh, tingin ka dito. Oh, papakain ka ng ano?
Madaldal ka eh.
Papakain mo. Ito po yung...
Dahon.
Uh, in-air dry na namin yan kanina.
Gamo-gamo. Ito, paano ito?
Yan yung maramais saka talbos ng kamote.
Oh, Mini!
Hindi, pawis na pawis ka na.
Mini!
Oh, ito naman. Yung sa kanya. Hmm. Yan, siya po nagpapakain minsan. Pag hindi po siya tulog.
Kita mo ito! Kita mo ito!
Hmm, sige, hatiin mo, hatiin. Hatiin. Oh, sige na, yan mo. Ibabaw. Bigyan mo si Gray.
Madami siya ba?
Ano yan, ibawasan mo kasi si Gray pa.
Si Min, si Gukwan.
Si Gray, dyan si Gray. Yan, okay na yan. Naging ano dyan. Okay na. Hindi, isa pa, si Juan. Bigyan mo pa ng ano. Aming batang baby makulit. Ano pangalan niya pinapakain mo?
Gaplan.
Hindi, ito yung pinakapakain mo pagkain. Ano yan?
Um, ano ito?
Mara mais.
Para mai?
Oh, daan. Bitawan mo na pag nakagat niya. Bitawan mo. Oh, isa naman, another one. Yan. Yan, kuha ka pa nun. Pangalan yan.
George.
Hmm, yan mo na dyan. Kainin mo yan.
Ay, Magil!
Oh. Ayan, okay na yan. Inilaglag, oh. Okay yan. Kaya naman.
Dito, paa ng aswang.
Ang kulit mo talaga!
Hindi, pakain mo. Oh, si nanay din, aakyat, oh. Scary din si nanay, oh. May mga gamit dyan, nanay, ah.
Oo, oh, talaga naman magaling yan.
Baka magkamali ka ng apak yan.
Yung haba. Hello, Meme! Hello. Bunny ko, kinakain ko.
Huwag na yung maliliit, huwag muna yung malaki. Si, si ano din, baka gusto pa ni Mimi.
Uy, sorry.
Oh.
Laki gulat, oh.
Yung gulat.
Ayun na, ayun na.
Eh, si Pepa, si Pepa wala na, oh.
This is Polong. Wait there. Ito, there, boyfriend. Ay, sorry.
Galing ah.
Oh, people! Please, ako kumain.
Okay na yan. Mamaya na sarado. Ito naman.
Ang bilis ni George kumain.
Oh, wag na yan. Yung mga walang laman doon.
Oh, anong kinakain mo dyan? Madumi dyan.
Araw-araw ganyan ang trabaho mo rito?
Happy ito, oh. Happy daw. I'm happy! I have a food!
Sino ba yun?
Ito si Peppa.
Opo.
Are you sure? Wait lang.
Papakain po ang aming batang makulit. Si Prince Rabbit.
Pogi, pogi.
Si Pogi. Si Rabbit.
Pogi, pogi.
Si Pogi. Prince Rabbit.
Pogi, pogi.
Si Pogi. Ayan.
Isa lang, you have.
Santa ka lang.
Oy!
Mamadali na yan. Gugutom na yan. Sige na.
Natalsik tuloy ako ng hihi din.
Sige na, bilisan mo na. Nagugutom na yan si ano, Peppa. O, bigyan mo, bigyan mo na kay Peppa.
Sabi daw,
Okay na yan, isa lang. Mamaya na lang dagdag sa iba matapon.
eat Peppa. Uy, uy, wait lang.
Magaling mo pala dyan ah.
Ayan, si ano naman, Mimi.
Hindi ko alam ah.
Okay na yan kay Mimi. Ayan, tapos, ilagayan ni, ayun.
Yummy!
Ay, pumuwi ni George eh. Oh.
Gray?
Ayan, lagyan mo dyan.
Ba't pangalan Gray?
Eh, wala eh.
Patay si Gray?
Pero, palitan na lang yan next time.
Ng pangalan?
Opo. Oo, oh, tanda. Huwag mo masyado puno kasi para di matapon. Yan. Dabutin mo yun, hindi nalaglag. Okay na yan, okay na. Hindi mo nalaglag. Ano, sige mo na. Ano siya siya. Ilalabas siya. Do, ito na. Eh, uwi, uwi ka na.
Grabe, nabasa ako ng hihi. Before we continue, make sure to like and share and don't forget to subscribe.
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan, ano ba sinabi?
Bali, yung isang ganyan po ay uh, twenty-five grams. Yung isang ganyang takalan. Yan. Bali po mamaya, bibigyan ulit natin sila kasi dapat fifty grams. So, hindi natin binigla dahil baka matapon po. Minsan kasi, uh, inaano nila yung clay pot nila. Binabalibag.
Yan. Open.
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 Sige, open. Yan. Ito, palaman.
But two, but two.
Sa tubig yan ito. Ito naman sa baba. Yan. Ang premium pellet po, aming pinapakain, pang rabbit po talaga siya. Pang breeder. Yan. Hindi mo konti, wala pa, hindi pa napuno. Up, yan. Puno mo siyang puno. Yung Cosmo po, uh, breeder din po yun. Ah, lagay mo. Lagay mo. Yan. Tinuturuan na po natin agad si Prince Raven para matuto na po siya magpakain.
Excuse me.
Madali yan.
Yan. Next, si Gray.
Last.
Ah, sige, lagyan mo muna. Ito po si Gray. Hmm.
Madami sobra si Gray.
Hindi, isang takal lang. Op. Ito, ito, ito.
But eto girls, dalawang tasa.
Sige, lagyan mo konti. Yan. Okay. Oh, nagugutom na po siya.
Kinuha ah. <laughs> Marunong na pala maghawag si Gray, Uncle.
Nagugutom na. Hindi, nagugutom na sila.
Oh.
Ah, sarap.
So, minsan po nagpapakain kami sa gabi, mga ganito, kagaya po ngayon, mag, uh, past six o'clock, papakain kami ng pellet.
Look, Uncle. Uncle! Uncle!
Pagka meron po kaming na-harvest na uh, mga damo, so sa hapon nagpapakain kami ng grass. Sa umaga po pellet
Hmm, binobola mo lang ako eh.
na fifty, fifty grams.
Uncle!
So hindi namin binibigla kasi minsan tinatapon nila, so sayang. Kaya hinahati namin fifty grams ng uh, twenty-five. Ang sukatan po ng fifty grams para po sa bago pa lang sa aming channel, ay yung ganito po. Ito, San Marino.
Pae.
Sa palaman na uh, liver spread, yun po ang kilala na ganitong sukat, fifty grams daw po yun. So, ang puno nito fifty grams. So, yung puno naman po nung kanina, twenty-five lang po ito. Isang ganito. Kung wala po kayong ganito, ito po may nabibili sa grocery. Isang ganito, fifty grams. So, hinahati lang po namin kasi minsan natatapon lang nila, sayang.
Ikaw na. The best ka.
Hinahati namin, tapos after mga two hours or three, tsaka na namin po dinadagdag yung kalahati para makumpleto po yung fifty grams. Tapos sa hapon, uh, grass na po.
Ngayon, dahil sa limitado lang ang aming grass dito, pagdating pa ng mga bandang ten or nine, nagbibigay pa po kami ng at least uh, twenty-five grams ng pellet. Kasi magdamag pa po sila kumakain eh. Paggabi, active sila.
Uncle, nagagamot ka? Magpa-
De, uh, nilalagyan po namin sila ng, ng tubig nila ng L C Bit, no? Tsaka ng uh,
Ay, Uncle, magkaiba pala sila na pellet.
parang probiotics. Probiotics po nila. So sa mga ibang sa ibang video po, kung loloobin ay uh, pag-uusapan naman po natin yung nilalagay namin sa tubig, no?
Magkaiba.
Yung L C Bit, tsaka yung probiotics nila, meron po silang ganun, no? Kaya sana uh, makapag-subscribe po kayo.
At share!
Paki-click na rin po ang notification bell at at ano, Prince?
And,
Share, like,
and share and like,
like the, uh, ang video natin.
like the ang video natin.
Opo, ah, paki-share na lang po ang video namin.
<laughs>
Maraming salamat po sa Diyos.
Thank you po! Like and subscribe. Don't forget that. Bye-bye.
Huwag mo kong tuksohin. O tukso, layuan mo ako!